Hello mga kakusina! Nasubukan niyo na ba ito sa meatloaf? Kung hindi pa, abay subukan niyo na po. Napakasarap po. Tara, umpisahan na natin agad. At meron ako dito one seventy grams ng meatloaf. At islice lang natin ng pa-cubes ng ganito kaliit. At dito sa ating frying pan, maglagay lang ng mantika. At iprito lang muna natin ang ating meatloaf. Kadalasan, luto natin dito sa meatloaf ay yung prito na nilalagyan ng itlog. Sa recipe natin ay lalagyan natin ng sauce para maiba naman. At ayan, pwede na to. At dito, maglagay lang tayo ng mayonnaise, oyster sauce, sugar, paminta, at seasoning. At mag-adjust na lamang po kayo ayon sa inyong panlasa. At dito sa ating frying pan, maglagay lang ng mantika at lagay na natin ang onion, garlic. At kapag lumabas na ang aroma, ilagay na natin ang ating naprito na meatloaf. At lagyan din natin ng siling haba, optional lamang po. At ilagay na natin yung tinimpla natin kanina. At i-mix-mix lang natin at hayaang kumulo ng three to five minutes. Kung nagustuhan niyo ang ating recipe, paki-follow na lang po ang ating page at paki-share ang ating video. At ayan po, pwede na natin ito hanguin. Napakasarap po nito. Hindi lang ito pang ulam, pwede rin ito gawing pulutan.